Papili tayo ng chicken. Kay Ate Ganda. Oh, ayan. Kahapon kasi ganyan din ulam. Sabi niya masarap, eh nasarapan. Paluto ulit. Kaya iba naman, teriyaki naman ngayon.
Parang may oyster sauce kasi.
Oo. Kabatch mo ba si Ate Cecil?
Hindi po. Suki ko rin po.
Ah, okay. Kaya mga magpipinsan yun. No? Kaya maganda, pilay na. <laughs> Maganda tayo pag matalim kutsilyo mo eh.
Marinade na.
Thank you, thank you.